Ramdam mo ang sinasabi ko, may malalim na bagay na nagsisimulang magpakita, isang pakiramdam ng pagkakasundo na tumatagos sa pinakatagong sulok ng iyong pagkatao, dahan-dahang lumalaki, tulad ng isang bulong na nagiging mas malinaw habang tumatagal. Ang pakiramdam na ito ay bumabalot sa kapaligiran, lumilikha ng isang halos mahahawakang atmosfera ng kapayapaan na kayang patahimikin kahit ang pinakabalisa na mga kaluluwa. Sa pagitan mo at ng taong ito, mayroong isang koneksyon na napakatindi na halos imposibleng balewalain. Para bang ang universo ay nagsasabwatan upang sa unang sandali ng pag-iisa, ang mga naipong damdamin ay makalaya, umaapaw sa isang agos ng mga salita at emosyon na hindi na mapigilan. Ang koneksyon na ito ay napakalakas na lumalagpas sa kontrol, isang nakakaapaw na puwersa na kumakapit sa inyong mga tingin, na pumipigil sa anumang tangka na tumakas mula sa katotohanang ipinapataw. Ang atraksyon sa pagitan niyo ay hindi maiiwasan, isang hindi nakikitang kadena, ngunit hindi masisira, na nag-ugnay sa inyo, kahit nasubukan ng lohika o rason na makialam. Gayunpaman, may isang bagay na hindi mo lang basta maaaring balewalain, lumilitaw ang mga komplikadong issue, at may kinalaman ang ibang tao na may mahalagang papel sa iyong buhay ngayon. Hindi lamang ito tungkol sa nakaraan, hindi ito anino ng isang relasyong naiwan na, ito ay isang bagay na mas komplikado, isang koneksyon na buhay pa, patuloy na nagbabago, humihila sa kasalukuyan tulad ng isang kadena na hindi mo maputol. Posibleng kasama niya ang ibang tao sa mismong sandaling ito, humahabi ng isang web ng komplikasyon na hindi mo maalis sa isang simpleng kilos. Ang mga komplikasyong ito ay hindi lamang mga hadlang, bahagi ang mga ito ng mga aral na dinala ng taong ito sa iyong buhay, mga hindi maiiwasang bahagi ng puzzle ng paglalakbay na ibinabahagi ninyo, na hinahamon ka na harapin ang hindi inaasahan, na lumago, na unawain kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagsunod sa landas na ito ng magkasama. Habang ikaw ay naglalakad sa daang ito, isang taong hindi pa hinog ang dumating sa iyong landas, na nagsilbing isang hindi inaasahang pampasabog para sa mga aral na kailangan mong matutunan, mga aral ng kabaitan, ng atensyon, ng pagiging ganap. Marahil ang mga ito ay mga katangiang nasa proseso pa ng pag-usbong sa loob mo, mga bagay na hindi pa ganap na nagigising. Ang pagharap na ito, sa kabila ng lahat ng mga paghihirap na dinala nito, ay naging mahalaga upang magsimula kang makita ng mas malinaw ang mga bahagi ng iyong paglago na nangangailangan ng atensyon. Ito ay isang salamin na pumilit sa iyong harapin kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong mga ugnayan, isiniwalat ang mga katotohanang, hanggang sa mga oras na iyon, ay nakatago sa mga anino. Nagkaroon ng panahon na siya ay anino lamang ng kanyang sarili, isang taong hinahayaang madala ng mga pagkakaibigan at koneksyon na hindi hihigit sa pansamantalang mga ilusyon, kasing gasinong substansya ng isang banayad na simoy ng tag-init na dumadaan ng walang bakas. Sa mga araw na iyon, napapaligiran siya ng mga tao at sitwasyon na walang ibinibigay na tunay na halaga, na iniisip, marahil, na ang mga mababaw na relasyong ito ay maaaring makatugon sa ilang kakulangan.
Ngunit, sa paglipas ng oras, lumitaw ang isang nakakabagabag na katotohanan, napansin niya na ang kabababawan na ito ay hinihigop ang kanyang mga enerhiya. Hinihila siya sa isang estadong emosyonal na kawalan ng balanseng napakalalim na halos hindi na niya makilala ang kanyang sarili. Para bang nakulong siya sa isang siklo ng pagpapalugi sa sarili, napapaligiran ng mga taong walang idinudulot na halaga, tanging ginugugol ang natitirang kaunting lakas niya sa loob. At pagkatapos, sa isang halos hindi nakikitang galaw, nag-umpisa nang maglaho ang mga koneksyon na ito, para bang ang mismong universo ay nagbabalak na ilayo sa kanya ang mga bagay na wala ng silbi. Ang mga walang laman na ugnayang ito, na dati ay tila may halaga, biglang nagsimulang mawalan ng kahalagahan, maglaho, nag-iwan ng puwang para sa isang bagay na mas tunay, ang kanyang sariling paglago. Sa sandali ng muling pag-alin, nagsimula siyang makita ka sa ibang paraan, na may isang intensidad na dati ay wala, isang kalinawan na tagos katulad ng isang talim. Ang maaaring nagsimula bilang isang di pantay na koneksyon, bakat hindi tiyak, ngayon ay naging isang pagnanasa na lumalago, lumalawak, lumalalim sa araw-araw, nag-ugat na may lakas na hindi niya inakala na posible. Ang mga kabiguan na dala-dala niya mula sa nakaraan, bagamat mabigat, ay hindi naging sapat upang burahin ang totoong damdamin na inilalaan niya para sa iyo, sa kabaligtaran. Ang mga masakit na karanasang ito ay nagsilbing pangpatibay sa katapatan at lalim ng kanyang nararamdaman ngayon. Sa wakas napagtanto niya ang mga pagkakamaling nagawa, mga pagkakamaling nabuo sa pamamagitan ng mga relasyon na, sa huli, nagpakita lamang kung ano ang nakasasama, kung ano ang hindi dapat maging bahagi ng kanyang buhay. Ngunit sa iyo, nagbago ang lahat. Napagtanto niya, sa hindi matitinag na paraan, na iba ka, na mayroong isang bagay sa iyo na namumukod tangi sa lahat ng kanyang nakilala noon. Naging matibay na bato ka na palagi niyang hinahanap, ang katapatan na labis niyang inaasam, ngunit hindi kailanman natagpuan sa iba. Ngayon, sa bagong kalinawang ito, nais niyang makasama ka, malayo sa mga aninong nakapalibot sa kanya, determinado na bumuo ng isang bagay na totoo, isang bagay na pangmatagalan. Matindi ang kanyang kagustuhan na ibahagi ang kanyang buhay sa iyo, at buo ang kanyang pasya na lumayo sa lahat ng impluwensyang wala ng lugar sa kanyang buhay. Nasa kalagitnaan siya ng proseso ng paglilinis, tuluyan ng pinuputol ang ugnayan sa mga tao at sitwasyon na ang tanging silbi ay ubusin ang kanyang enerhiya, panatilihin siyang nakulong sa isang siklo ng pagiging mababaw at kawalan ng gulang. Ang mga individual na ito, marahil dating kaibigan o lumang relasyon, palaging tinatrato siya ng mababaw, at ngayon malinaw niyang nakikita na wala ng puwang ang mga ito sa kanyang buhay. Lumalim ang pagkakalapit ninyo kung kaya't tila ang buong universo ay nakikialam upang palakasin ang ugnayang ito, na para bang ang bawat sandali, bawat kilos, ay nakatakdang mas palapitin kayong lalo pa, upang makapagbuo kayo ng isang bagay na tunay na mahalaga. Nararamdaman mo ba ang pagbabagong ito, hindi ba? Ang kapaligiran sa paligid ninyo ay puno ng bagong enerhiya, pulsante, isang bagay na dati hindi masyadong naroroon.
Ito ay nagiging malinaw at naroroon sa paraang hindi pa kailanman naging ganito kaliwanag, mas masigasig, mas nakatuon, mas determinado na bumuo ng isang bagay na tunay at matibay. Ito ay isang marka sa paglalakbay na inyong pinagsasaluhan, isang punto kung saan ang nakaraan ay nagsisimulang mawala ang lakas, habang ang hinaharap, kasama ang lahat ng mga pangako at posibilidad nito, ay nagsisimula ng umanyong may matibay na pundasyon ng mutual na paggalang, pang-unawa, at isang pagmamahal na, sa bawat araw, ay lalong lumalakas. Siya ay matibay na nakapasya na iwanan lahat ng hindi na siya pinagsisilbihan, lumalakad na may determinasyon patungo sa isang hinaharap na, bagamat hindi komportable para sa iba, ay mahalaga para sa kanyang sariling pag-unlad. Ang prosesong ito ng pagbabago ay hindi simple, hinihingi na ikaw ay magtiwala, tiwala sa iyong sarili, ngunit pati na rin sa kanya, dahil malinaw kung gaano kalaki ang tiwala niya sa iyo. Ang tiwalang ibinibigay niya sa iyo ay malalim, halos di matitinag, nakikita niya sa iyo ang tamang tao, isang tao na nais niyang buuin ang kanyang buhay. Ang iyong presensya ay naging napakamahalaga para sa kanya na handa siyang maghintay sa iyo, kahit sa isang realidad na lahat ay iba, kung ito ay nangangahulugan na kayo ay magkasama. Manatiling matatag sa mga bagay na mahalaga sa iyo, laging inuuna ang iyong sariling kapakanan at pag-unlad. Sa pagpapahalaga sa mga bagay na ito, binubuksan mo ang daan na kailangan niya upang lumapit, nililikha ang mga kondisyon para sa pagsasama ng inyong ugnayan na maging mas malakas. Ang pangako sa iyong sarili ay hindi lamang pinagtitibay ang ugnayan na mayroon na kayo, ngunit pinapalakas ito ng husto, inihahanda ang lupa upang magkasamang makabuo ng isang bagay na tunay na matibay. Bukod sa lahat, mahalagang maunawaan kung paano ang mga isyung panrelihiyon ay may malalim na papel sa paghubog ng iyong buhay pag-ibig na sumasalamin hindi lamang sa iyong pagpapalaki, kundi pati na rin sa espiritual na paglalakbay na iyong tinahak hanggang sa ngayon. Ang pagiging matanda sa paraan ng iyong paghawak sa mga temang ito ay talagang nagpapatibay sa mga ugnayan sa pagitan niyo. Nagsisimula siyang makita at pahalagahan ang mga aspeto na dati ay tila malabo o mahirap unawain. Kahit na ang inyong mga kultural na ugat, paniniwalang panrelihiyon o pananaw sa mundo ay magkaiba, natutuklasan niyo ang isang punto ng balanse, isang espasyo kung saan namamayani ang empatya at malalim na pag-ibig sa kahit anong di pagkakasunduan. Sa huli, kung ano ang sumusuporta sa inyong relasyon ay ang mga pinahahalagahan na ibinabahagi niyo ng masidhi. Maaaring may mga tao sa iyong buhay, maging pamilya, kaibigan, na hindi tuluyang tanggapin ang taong ito, na may mga pagdududa pa rin dahil sa mga pagkakamaling nagawa niya sa nakaraan. Ang mga dinamikang pampamilya, na impluwensya ng pagpapalaki, at iba pang mga salik, ay hindi gaanong tungkol sa paghuhusga, kundi higit sa kapangyarihan ng kapatawaran at pagkatuto. Habang kayo ay nagpapalaya at nagpapagaling ng mga sugat ng nakaraan, naghahanda kayong maranasan ang mas malalim at tunay na pag-ibig.
Magkakabalikan kayo, at ang ugnayan na nagbubuklod sa inyo ay magiging mas malakas pa. Ang taong iyon na dati tila malayo, marahil ay tila walang pakialam sa mga nangyayari sa kanyang paligid, ngayoy lumilitaw na may ganap na pagbabago. Tila may isang malalim na bagay na naalimpungatan sa loob niya, isang kabutihan at pagtitiyaga na matagal nang natutulog, halos nakalimutan na. Ang pagbabagong ito ay hindi nagkataon lamang, ito ay pinalakas ng isang puwersa na nagmumula sa loob, isang bagay na malapit na konektado sa isang mas malaking layunin, isang tadhana na nagsisimulang lumitaw ng malinaw sa harap ng kanilang mga mata. Ang puwersang ito ay hindi lamang personal, ngunit tila nakapapaloob sa isang banal na kalooban na nagdidireksyon sa bawat hakbang, pinapatnubayan siya sa isang landas na baka hindi niya napansin noon. At ngayon, ito ang simula ng isang bagay na ganap na naiba, isang bagay na lumalampas sa simpleng pakikipag-ugnayan sa pang-araw-araw. Ang pangakong binubuo niya ay hindi lamang para sa iyo, ngunit para sa mismong pagpapahayag ng pagmamahal sa isang paraang hindi pa niya naranasan noon, isang pagmamahal na mas malay, mas totoo, mas buo, binuo sa matibay na pundasyon ng magkakasamang pag-unawa at isang ibinahaging pagnanais na magkasamang umunlad. Ang sandaling ito ang nagmamarka ng simula ng isang bagong yugto, kung saan ang pagmamahal ay hindi na lamang isang damdamin kundi nagiging isang malalim na pangako, isang akto ng pagsuko na lumalaki at lumalakas sa bawat araw. Ngunit huwag kalimutan, sa paglalakbay na ito ng pagbabago at muling pagkakadugtong, na bumalik din sa iyong sarili. Tingnan ang iyong sarili sa salamin, ngunit tingnan ng totoo, ng may pag-iingat, ng may pagmamahal. Mapapansin mo na, sa pag-aalaga sa sarili, sa pag-nurture ng iyong sariling kaluluwa, ikaw ay nagbubukas ng daan para magpakita ang tunay na pagmamahal. Ito ang pagmamahal sa sarili na nagsisilbing pundasyon, na sumusuporta sa lahat ng iba pang pagmamahal na darating. Hindi mahalaga kung gaano kahalaga ang mensaheng ito sa iyo, kung ang pagkabalisa ay sinasamahan ka, mahalaga na ang pangangalaga sa sarili ay maging bahagi ng iyong pang-araw-araw na gawain. Hanapin ang mga karanasang nagpukaw ng damdamin sa iyo na nagpapasigla sa iyong kaluluwa. Humanap ng mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng tunay na kaligayahan at alagaan ang iyong pisikal at mental na kalusugan gaya ng mag-aalaga ka sa isang taong mahal mo. Maglakbay sa mga bagong daan, kahit na ito'y mga maiksing paglalakbay na magdadala ng mga bagong pananaw at kaligayahang hindi mo inaasahan. Maging mapagbigay, dahil bawat pagkilos ng kabaitan na ibinibigay mo sa iba ay isang lakas na babalik upang palakasin ang iyong puso. Pagyamanin ang pagmamahal sa sarili, kilalanin ang iyong halaga at gawin ang iyong lahat ng kapayapaan at kaligayahan bilang iyong pinakamataas na prioridad.
Ang mga praksis na ito ay lampas sa pagpapanatili ng iyong kalusugan at kagalingan, sila'y makapangyarihang mga hakbang ng pagpapahayag ng sarili, na inilalagay ka bilang isang buong tao, handang magbigay at tumanggap ng pagmamahalan ng sagana. Kapag inalagaan mo ang iyong sarili ng ganitong paraan, naghahanda ka para sa pagtanggap ng pagmamahal na palaging ninanais at karapat-dapat mo, pinalakas at pinatibay ng iyong sariling paglalakbay ng pangangalaga sa sarili at pagtuklas ng sarili. At kapag ang tunay na pag-ibig ay dumating sa iyong daan, mararamdaman mo ang isang tindi ng pagpapahalaga na kapantay ng iyong pinaniniwalaang karapat-dapat sa isang tunay na pag-ibig. Ito ay magiging isang malinaw na patunay na ang pag-ibig sa sarili ay hindi kailanman isang sayang na puhunan. Alamin na bawat tao, nagniningning sa kabaitan at liwanag, ay isang daluyan ng banal na kabutihan, karapat-dapat maabot ang pinakadakilang mga pag-ibig. Hayaang tumagos ng malalim sa iyong kaluluwa ang mga salitang ito, umaalingawngaw sa bawat sulok ng iyong pagkatao, pinagtitibay ang iyong hindi matatawaran na halaga at ang dignidad na nararapat sa iyo ayon sa likas na karapatan. Damhin ang mga salitang ito na umiugat sa iyong diwa, pinapalakas ang bawat aspeto ng iyong identidad at pinapaalala sa iyo na ikaw ay mahalaga, anuman ang mga panlabas na kalagayan. Ang sansinukob, sa kanyang walang hanggang karunungan at malasakit, ay sabik sa iyong pag-usbong, naghihintay sa sandali na lubos mong makikilala ang sariling liwanag. Anuman ang iyong piliing landas, ang sansinukob ay patuloy na gagabay sa iyo patungo sa positibong mga resulta, sapagkat nakikita nito sa iyo ang potensyal na maging dakila, isang bagay na higit sa pangkaraniwan at nakaayon sa iyong tunay na layunin. Ngayon, sabihin ito ng buong lakas at kalinawan na nagmumula sa iyong puso, ako ay karapat-dapat sa pagmamahal at nararapat mahalin. Ang mga salitang ito ay hindi lamang isang simpleng pagtanggap sa sarili, ito'y isang makapangyarihang akto ng pag-aangkin sa sarili. Isang pahayag na nagpapatibay sa iyong malalim na koneksyon sa sansinukob at sa enerhiya ng pagmamahal na sumasaklaw sa bawat partikulo ng pagkabuhay sa iyong paligid. Sa pagluluwal mo ng mga salitang ito, damhin ang pag-alon ng mga salitang ito sa bawat hibla ng iyong pagkatao, na parang iniaayon mo ang iyong espiritu sa pandaigdigang dalas ng pagmamahal. Ang mga salitang ito ay may kapangyarihang magpabago, magpaayos ng iyong pananaw sa sarili at sa mundo, lumilikha ng tunog na nakakaakit sa iyo ng pagmamahal na karapat-dapat sa iyo, isang pagmamahal na malalim, totoo, at nasa tamang pagkakatugma sa kung sino ka talaga. Para sa mensaheng ito na talagang mag-ugat sa iyo at magdala ng lahat ng biyayang kaakibat nito, inaanyayahan kita na ibahagi ang iyong mga pagninilay sa mga komento. Huwag mo itong gawin bilang isang paalala lamang ng iyong naramdaman, kundi bilang isang paraan upang buksan ang iyong puso sa parehong pagtanggap at pagpapahayag, na naglilikha ng isang enerhiyang palitan na nagpapayaman sa iyo at sa lahat ng nasa paligid mo. Ang pakikipag-ugnayan na ito ay maaaring maging katalista para sa higit pang paglago, higit pang pag-unawa at, higit sa lahat, higit pang pagmamahal. Huwag kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para hindi ka makaligtaan ng anumang mensahe sa hinaharap.
Nasasabik kaming muli kang makasama sa lalong madaling panahon. Sama-sama nating itataas ang ating mga espiritu at lumikha ng positibong enerhiya na kumakalat. Maging handa sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Na ang Diyos at ang universo ay gagabay sa iyong mga hakbang na may kapayapaan, pagmamahal at pananampalataya. Amen.